Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Old Testament sa may Mangangaral, Kabanata 3, talata 11. Sabi po dito, iniangkop niya ang lahat ng bagay sa tamang kapanahunan. Ang tao'y binigyan niya ng pagnanasang alamin ang bukas, ngunit hindi binigyan ng pagkaunawa sa ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Ang sabi po sa NIV translation, He has made everything beautiful in its time. He has also set eternity in the human heart. Yet no one can fathom what God has done from beginning to end. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Panginoon. So itong binasa po natin, no, dito pala galing yung kantang He makes all things beautiful in His time, di ba? <clears throat> Yung palagi natin yung maririnig na kanta, no, sa mga charismatic song na He made all things beautiful in His time. Pag sinabi kasi natin in His time, yung panahon ng Diyos, ito po yung always yung God's timing is always perfect timing. Alam natin na kapag yung oras ng Diyos, ito yung pinaka-perfecto at ito yung laging nasa timing, di ba? Kaya nga sabi doon, He made all things beautiful. He has made everything beautiful, no? Lahat ay ginawa niyang maganda sa kanyang kapanahunan, di ba? So kaya sinasabi natin, pag sinabi niyang maganda, it is perfect, no? At ito'y ginawa niya sa kanyang kapanahunan, di ba? Kaya nga nang create ng Lord ang lahat ng bagay sa mundong ito, ng time na yon, lahat is talagang ano yon, perfect, beautiful, no? Kaya nga kahit siya is namangha. Kasi bakit? Kasi siyempre siya ay perfect na Diyos. Siyempre dahil siya ay perfect, perfect na Diyos, so ang kanyang mga gawa is perfect din, di ba? Kapag dahil siya ay dakila, ang kanyang mga gawa ay dakila rin, <laughs> di ba? So dito makikita natin na yung timing talaga ng Diyos, yun ang pinaka-perfect sa lahat ng timing, di ba? Kag sabi doon, mga kapatid, <clears throat> binigyan niya ang tao ng pagnanasang alamin ang bukas, no? Pero hindi niya binigyan ng pagkaunawa sa ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. So dito, mga kapatid, no, sa buhay natin, tayo ay nagkakaroon, no, ng pagnanasa sa mga bagay na ano ba ang mangyayari sa ating kinabukasan, no? Kaya minsan tayo ay nagpaplano, tayo ay naghahanda para sa kinabukasan, ano ba yung pwedeng mangyari sa hinaharap, no? Pwede tayo makagawa ng mga, marami tayong pwedeng maisip, marami tayong pwedeng malaman tungkol sa mangyayari sa kinabukasan. Pero lahat ng mga gagather natin na information o kaya yung mga maa-analyze natin o yung mga pwede, yung mga possible, no? Kasi dahil tayo mga tao is more lang tayo is possible, no? <laughs> Hindi talaga natin malalaman kung ano talaga yung mangyayari sa kinabukasan. Yung sa atin lang is yung posible. Yun ang perfect na word doon is yung possibility. Yun lang yung pwede nating malaman sa kinabukasan. Di ba? Ano yung pwedeng maganap? Ano yung pwedeng mangyari sa kinabukasan? Kaya yun ang ating pinaghahandaan, di ba? Kasi tinitignan na natin, minsan binabase natin sa mga nauna sa atin. Yung kanilang, katulad dito sa akin, o sa akin dito, dito ako nagtatrabaho sa nursing home. So marami dito na kahit yung mga Pilipino, no, sa Pilipinas, yung mga property nila doon is binenta na nila kasi iniisip nila is dito na sila sa Canada hanggang mamatay sila, <laughs> di ba? So, pero ako siyempre, inahanda ko yung sarili ko ngayon, no, yung posibilidad na pag hindi ako nagplano, yung nangyari sa kanila, mangyayari din sa akin, which is ayoko talagang dito ako tumanda. <laughs> Ayoko talagang dito tumanda, dito sa Canada, di ba? Kasi kahit titingnan mo dito, yes, sasabihin mo na sagot ng government, pero nandito ka lang sa ano, sa nursing home, no? Hindi, nandito ka lang sa isang, nandito ka lang sa kwarto mo, nandito ka lang sa area ng nursing home, di ba? Dito lang talaga iikot yung buhay mo, di ba? So, siyempre dito kahit yung mga expenses mo naman sa medical, hindi rin naman lahat sagot ng government, di ba? <laughs> Hindi rin lahat, mga kapatid. So, ayoko ditong tumanda. Kasi bakit, mga kapatid? Kaya nga ngayon, kasi dito kasi sa Canada, kahit may anak ka, hindi mo masasabi na pagtanda mo, sila yung mag-aalaga sa iyo eh. That's the reality here eh. Kaya yung iba, ina-accept na lang nila talaga na wala na eh, no choice na eh. Di ba? Kaya ngayon advantage sa atin bilang Pilipino, meron pa tayong ano eh, meron tayong native land, no? Yung talagang native land natin is yung Pilipinas, di ba? So tayo is may choice. Kaysa yung mga taga dito talaga sa Canada, no choice sila. Kasi dito talaga yung country nila eh. Pero tayo, meron tayong ano eh, ano nga to, meron tayong bayang Pilipinas, di ba? <laughs> So, akin, pinaplano, kaya nga yung SSS ko, yung PhilHealth ko, eh, tinutuloy ko, di ba? Kasi siyempre, at least kahit nandito ako sa Kaya yun, no, tinuloy natin yung SSS natin, pati kahit nandito ako sa Canada, oh, 'di ba? Pag na-reach mo na talaga yung retirement mo doon sa Pilipinas, no, mag-matured na yung SSS ko, so tuloy-tuloy lang, 'di ba? At least pag nag-retire na, magka-pensyon na ako bandang huli, kahit nandito ako sa Canada, may pumapasok na pera. Para at least kung magbakasyon ka sa Pilipinas, may pondo kang pera, 'di ba? Hindi yung pagdating mo sa Pilipinas, puro labas lang ng labas yung pera mo, 'di ba? So, maganda rin maka-put up ka ng business din sa Pilipinas, 'di ba? Ang gagawin mo is pag winter dito sa Canada, <laughs> dahil malamig naman, hindi na rin kakayanin ng mga tuhod mo. So doon ka sa Pilipinas, no? Balik ka dito pag summer, di ba? So nakadepende kasi sa pagpaplano 'yan, mga kapatid eh. Di ba? So ako medyo bata pa naman, so may time pa ako eh na pagplanuhan yung mga posibilidad na pwedeng mangyari, di ba? So marami kasi rin ako nakakausap talaga na nagsisisi sila eh, no? Na nag-usap kami, na-explain ko ganito kasi maganda kasi na at least pag tumanda tayo, nakakauwi-uwi tayo sa Pilipinas. Kaya may mga nakakausap ito eh, sa akin, sinishare sa inyo is based din, no, sa reality, sa patotoo rin ng iba. So siyempre dahil late na, gustuhin man nila, eh, hindi na nila kayang magtrabaho pa. So siyempre dahil nagpe-pensyon na sila, so yun na lang, no? Kahit nga yung mga pensyon natin na pensyon ng mga ibang matatanda dito sa Canada, hindi nga talaga sapat din eh. Hindi rin sapat talaga. Kaya nga marami yung nagrereklamo na yung mabuti pa yung mga refugee, no? Mas malaki yung natatanggap nila kaysa doon sa mga talaga nagtrabaho dito sa Canada, which is the reality, no? Totoo talaga yan. So, ang inaano ko lang dito is, yung meron tayong kaalaman, pero pwede nating malaman <clears throat> yung pwedeng mangyari sa kinabukasan. Yun ay possibility lang, no? Pero hindi tayo makakasigurado na yun nga talaga. Pero as ang maganda doon is meron tayong pagpaplano, meron tayong paghahanda. Kaya yun ang sinasabi ng salita ng Diyos. Pwede tayong magkaroon ng pagnanasa na alamin kung ano yung bukas. Pero yung pagkaunawa na gagawin ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas, eh hindi natin talaga mauunawaan yon. Kasi siya lang ang Diyos na nakakaalam kung ano talaga yung talagang mangyayari. Sa atin kasi, yung future is possibility lang. No? Ito yung pwedeng mangyari. Pero sa Diyos, hindi wala sa Diyos wala yung salitang pwede, <laughs> no? Yung baka o possibility, ito yung magiging possible na pwedeng mangyari. Kasi alam ng Diyos kung ano talaga yung mangyayari sa kinabukasan. Kaya yung maganda dun yung sa timing ng Diyos, ilalagak natin sa kamay ng Diyos, ipapaubaya natin sa Kanya, hingi tayo ng karunungan, ng guidance ng Panginoon kung ano ba yung dapat natin gawin. Kailangan natin dumepende sa Diyos kasi nga, yun sa atin kasi is possibility lang eh. Ito yung pwedeng mangyari. Pero sa Diyos, alam niya kung ano yung mangyayari. <laughs> So nakikita natin yung pagkakaiba. Diba? Nakikita natin yung pagkakaiba. Kasi yung timing ng Diyos talagang perfect yun. Kung ilalagay naman natin kunyari sa mga problema sa buhay, o kaya sa mga solusyon na naiisip natin, o kaya yung mga magandang mga suggestion, o kaya mga advice. Kunyari, ganito, kahit maganda yung sasabihin mo, pero pag wala sa timing, imbes maging maganda yon, magiging pangit ang kalalabasan. <laughs> Di ba? Kahit sa pag-solve ng problema, ito may problema ka, pero pag tina-timing mo din yan eh. Tingnan nyo. Lahat ng bagay sa mundo, nasa timing yan. Hindi ka pwede mag-out sa timing. Kasi pag nag-out ka sa timing, hindi maganda yung magiging epekto. Tingnan nyo sa mga komedyante. Pag hindi ka marunong sa timing, kunyari komedyante ka, at di ka marunong sa timing, hindi magiging maganda yung outcome ng jokes mo. No, imbes matawa yung tao, baka mainis. O kaya baka hindi matawa, o maybe bandang huli na lang sila matatawa sa jokes mo. Kaya nga napakahalaga yung timing eh, yung pagbitaw ng salita mo, no? Kahit naman din sa pangangaral, ganun din. Kahit anong ganda ng sinabi mo, pag hindi mo siya iano sa timing, no, o yung pagbigkas mo, yung paghataw mo is wala rin sa timing, wala rin. Di ba? Kahit anong ganda nyon. Kahit naman sa anong bagay, kahit naman sa pagsasayaw, nasa timing din yan. Pag wala ka sa timing, wala rin. Kahit yung ganda ng boses mo, kahit maganda ka pang, mahusay ka pang kumanta, ang ganda ng boses mo, pag wala ka rin naman sa timing, wala rin, no? May mga tao, kahit hindi man ganun kagandahan yung boses, pero medyo maganda na rin, nahihilot kasi nga yung pagkanta niya is nasa timing. Di ba? Kahit nga yung pagkain natin, pag wala sa timing yung pagnguya mo, pwede ka mabulunan. Kahit yung paghinga natin eh, di ba? Magkamali ka lang ng paghinga mo, pwedeng bumara yan o mag-cause ng hindi maganda sa katawan mo. So lahat ng bagay, kahit nga sa pagdadrive, kailangan nasa timing din. Di ba? Nasa timing yung bilis, yung bagal mo. Di ba? So lahat ng bagay dito sa mundo, kailangan nasa timing. Kasi pag wala sa timing, yung gagawin mo, may ano yan, may epekto yan eh, no? May hindi magandang epekto talaga yan. Kaya nga dito, makikita natin mga kapatid, Ganun din eh, sa mga nangyayari sa buhay natin. No, may timing ang lahat ng bagay, hindi natin pwede kasing madaliin. Hindi natin pwedeng biglain. Kahit sa pagdidesisyon, hindi pwedeng bigla-bigla ang desisyon. Kailangan ilalagay natin sa tamang panahon. Kung gusto mo mag-seek ng justice, ng katarungan, hindi rin pwedeng madalian. Di ba? At least, hintayin mo yung tamang panahon. May mga tamang proseso, may mga tamang pagkakataon para matanggap mo yung katarungan na hinihingi mo. Di ba? O kaya may mga bagay ka na gustong ibunyag, may mga bagay ka gustong ipahayag. So, ilalagay mo rin yan sa timing, di ba? Kasi kahit anong ganda ng gusto mong ipahayag, ipalabas, ipaalam, pag wala yan sa timing, hindi rin maganda yung kanyang kalalabasan. Diba? So, ano ibig sabihin dito? Na ang lahat ng bagay, mga kapatid, kaya nga napakahalaga, inilalagay natin sa kamay ng Diyos. Diba? Ipinagkakatiwala natin sa kamay ng Diyos. Kasi yung kanyang timing, yun ang pinaka perfect, no? Yun talaga yung masabi na nasa tama, yung timing na yun. Di ba? Kasi pag sa atin, kunyari, humingi ka, kunyari, kaya sa atin, kung may prayer meeting, humingi ka ng pamasahe kay Lord sa na pamasahe mo para maka-attend ka sa prayer meeting sa Sabado. Kunyari, Sabado yung gawain. Humingi ka ngayon ng pamasahe. Siyempre, hindi ibibigay sa iyo ng Diyos yan ng Lunes, ng Martes, o kaya Miyerkules. <laughs> Kasi bakit? Kasi baka magastos mo, di ba? Baka mamaya eh, pumunta ka sa mall o kaya pumunta ka sa palengke, tapos habang naglalakad ka doon is may naapakan kang kamatis. <laughs> So, nabawasan pa yung pamasahe mo na yung pera mo na ipangpamamasahe mo sana pag-attend mo ng prayer meeting. So, makikita mo dito is minsan darating yan, Friday na, kaya Friday ng gabi, no, para wala nang chance na makapamasyal ka pa. <laughs> So, pero ang pinaka-point talaga doon, mga kapatid, darating at darating yon sa tamang panahon eh. No, sa tamang panahon at sa tamang lugar, darating talaga yon. Pag ang Diyos na yung ano, pag yung bagay na yon na dapat mong tanggapin, yung answered na yon, yung kasagutan na matagal mo nang hinihintay, ay yun na talaga yung time na para tanggapin mo yon. Talagang ano yun, naniniwala ko na ito yung ikabubuti talaga. Ito yung pinaka akma sa panahon, di ba? So, makikita natin dito, mga kapatid, no, na talagang ang lahat ng bagay ginagawa ng Diyos na mabuti, no? Sabi doon is, everything is beautiful in His time, no? Kaya nga tayo, nagpapasalamat sa Panginoon kasi tinuruan tayo ng Panginoon na magtiwala sa Kanya. Tinuruan tayo ng Diyos na ipagkatiwala ang lahat sa kamay ng Panginoon. No? Ang ano lang sa atin is magtiwala. Pag sinabi natin magtiwala, it needs yung ano, yung pagtataga natin, yung paghihintay, yung patience natin. Tinitest din doon eh, yung self-control natin, di ba? Maraming ano eh, maraming itinuturo sa atin kasi pag naghihintay ka sa isang bagay, marami ano eh, di ba? Yung minsan naiinip yung tao, di ba? Hindi niya na makontrol yung sarili niya kasi nadadala na siya sa galit, sa inis niya kasi nga sa tagal, di ba? So may hinuhubog pa kasi ang Diyos sa atin eh. You know? Kasi nga iba yung timing ng Diyos, iba rin yung timing ng tao eh, di ba? Pero yung sabi nga, ang pinaka-message ng Diyos dito, mga kapatid, tandaan natin, no, lahat ng bagay ay na hinihingi natin o lahat ng bagay na nangyayari sa buhay natin, kapag ipinagkatiwala natin ang lahat ng ito sa Diyos, makakasigurado tayo na ito'y darating sa tamang panahon at ito'y magiging malaking pagpapala sa bawat isa po sa atin. So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa sa atin at tayo kanyang turuan na maghintay sa kanyang tamang panahon, no, sa timing ng ating Panginoon. So yun lamang, mga kapatid, and God bless po sa ating lahat.